Magandang buhay. Ako po si Lloyd Eliseo, 43 years old, taga Cristo Rey, Capas, Tarlac. Dati pong OFW sa Doha, Qatar bilang HVAC technician. Kasalukuyan pong tatrabaho bilang aircon installer. Nagpapasalamat po ako siyempre sa Provincial Government of Tarlac sa pangunguna po ng ating butihing Governor Susan Yap at sa ating mahal at butihing Congressman na si Christian Yap. At siyempre po sa napakabuting Department Head of Provincial Cooperative and Enterprise Development Office o PCEDO na si Miss Marby de la Cruz. Siyempre po ito po yung binigay nilang starting kit sa akin last 2022 na hanggang ngayon po nagagamit ko po sa aking pag-i-install ng mga aircon. Maraming salamat po sa unang-una sa Panginoon at sa siyempre sa gobyerno ng Tarlac, PCEDO. Salamat po.